Yun, uh, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Bali, may dala tayong kawil ngayon mga idol, no? Lalagay natin dyan mga idol, oh. Diyan. Maglagay tayo mga idol. Bali, dalawa to mga idol, pero mayroon pa akong gagawin na ano, iba pa mga idol.
Papa, laki. Oo.
Teka lang.
Pa, huwag ka lulusong.
Hindi, lulusong ako. Huwag mo lang ano yan.
Okay.
Kasi lalagay ko to doon eh. Lalagay ko to dito mga idol. Diyan lang yan mga idol. Ano yung isa? Ito natin ilagay yung isa.
Pa, gumagalaw pa, gumagalaw!
Hmm.
Tete.
Lagay natin mga idol.
Oh, ayan na. Ano yung gano'n sa kita?
Ah, tigas na.
Eh, nasira na yung gumba. Putol.
Matigas. <clears throat> Yan.
Ah, naglagay lang po po kayo hilo. Ah.
Mga idol, babalikan natin yan maya maya mga idol. Yun, uh, bali dagdagan natin mga idol. Dagdag tayo ng dalawa pa. Para apat. Subok lang naman ito mga idol. Doon natin ilagay yung ano, iba. Doon mga idol, oh.
Okay. Dito natin lagay mga idol. Yan. Ito mga idol. Uy. Yun mga idol. Ayun yung isa. Tapos dito naman yung isa mga idol. At ayun pa yung isa. Bali pangatlo na yun mga idol. Ayan yung pangatlo. Tapos ito naman yung pangapat. Baka wala ng pain to. Oh, meron. Ayan, mga idol. So ayun uh, mga idol. Uh, bali mamaya na lang natin balikan yan mga idol, no? Iwanan muna natin. Yung mga idol. Bali babalikan natin ngayon yung nilatag natin kawil mga idol. No? Hapon na mga idol. Yun. Yun. Ay, nawala mga idol.
Dati ka ba milyon-milyon?
Nawala yung nilatag ko mga idol. Punta natin.
Nanawan! Shout out ang Rai!
Yun, nawala mga idol.
Siyempre naman.
Nawala yung nilagay natin dito, isa.
Ha? Ano? Isa to lang meron.
Tapos dito yung isa, nawala din.
Nagtulong pala ako kalakay daw yun. Yung kulay pink.
Nawala. Dito.
Matete!
Yun, nawala din dito mga idol. Yung isa dito na nilagay ko mga idol, dito. Nawala din.
Ayaw mo na may dito sa kamay.
Dito, yung isa, nawala din mga idol.
Wala mong kamay. Sa mukha ka ko kahoy.
Paano to mga idol? Nawala yung ano ko. Nilatag kong kawil.
Ano?
Wala. Baka may kumuha mga idol.
Kaya yun.
May mga bata kasi dito kanina mga idol.
May mataas sa kahoy sa may spray. Hirap na tapos may
Ewan ko kung nasaan na yun. Nawala talaga. Nawala talaga mga idol yung ano, nilatag kong kawil mga idol. May mga bata kasi dito kanina naglalaro mga idol. Kaya siguro pinaglaruan. Kala siguro walang may-ari. Uh, pinupuntahan kasi ng mga bata ko dito mga idol kasi yung iba naglalaro. Nag-ano sila ng mga isda-isda dito mga idol. So, eh mga idol, bali upload ko na lang ito mga idol. Shout out na lang din sa mga kumuha ng ano ko, kawil. Uy, may mga maliliit na ano mga idol. Maliliit na hito ba to o ano? Similya mga idol. Hito o dalag. Kaya tignan natin mga, mga idol oh.
Nangyari. Ah, may tansi.
Ayan oh.
May kahoy.
Kita niyo mga idol. Ayan oh. Mga similya, ang dami. Ayan. Di ako sure mga idol kung ano yan ha, kung hito yan o dalag. Kasi ang tilapia mga idol iba, hindi ganyan ang kulay ng similya ng tilapia mga idol. Yan oh, dami oh. Dami mga idol oh. Oh. Ganda. May pagka-orange siya mga idol yung kulay niya. Yun oh, dami oh. Uh, ganda.
Ganda talaga mga idol. So yun mga idol, uh, balik uwi na lang tayo mga idol nito. Wala, nawala yung nilatag kong kawil, apat na kawil yung mga idol.
Niyabangan. Nakakita ko ito sa
Sayang, baka nga may huli pa yung mga idol. Kasi marami itong dalag dito mga idol, tsaka hito sa lugar na to.
Tapos ay bumaba kami. Nagkana kayo.
So ayun lang mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Bali upload ko na lang ito mga idol.
Natural.
Para kuha na lang din.
Natural.
Huwag naman sanang pamarisan sa iba pa na yun, uh, nanguha ng kawil lang may kawil. So ayun lang, uh, hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat sa walang sawa inyong pagsuporta sa channel ko. God bless po sa inyo lahat.